Good morning mga langga! Pupunta pala kami ngayon sa bahay ng kaibigan namin sa Taupo. Kakatapos ko lang maligo, kaya naman inaayusan ko lang yung sarili ko ngayon. Dahil aalis tayo, kailangan ko maglagay ng pangkulay sa aking mga labi dahil sobrang pale ko. At ano pa ba yung gagamitin natin kundi yung sarili nating mga products? Pumili ako sa matte lipstick or itong lip cream. Pero itong lip cream yung napili ko. Kapag yung pupuntahan ko ay hindi naman formal event, ito yung ginagamit ko kasi napakabilis lang niyang tanggalin. At sobrang pigmented nito mga langga. Konting-konti lang yung kailangan mo dito para makulayan yung mga labi mo. Ayan, at meron pa ngang sobra kaya nilagay ko na lang din dito as blush on. Anyway, pwedeng pwede pa kayong umorder nito mga langga bago kami magbakasyon sa Pilipinas. Pagkatapos ko palang ayusan yung sarili ko, ay si baby naman yung inayusan ko. Eto pala yung mga ilan sa mga paborito kong produkto na ginagamit ko kay baby. Alam niyo naman siguro yung Tiny Buds na product. Produkto ito sa atin sa Pilipinas pero alam mo ba na makakabili ka nito dito sa New Zealand? At itong baby sunscreen ang isa sa importanteng mga ginagamit kong produkto kay baby, lalong-lalo na dito sa New Zealand. Alam niyo naman, mas malapit ang New Zealand sa butas ng ozone layer kaya importante talaga na magsuot ng sunscreen kahit na mga bata. Nakakatulong din itong Sleepy Time Stick On para makatulog si baby ng maayos. At kung meron namang stuffy nose si baby, ito naman yung ginagamit ko. Anyway, kung gusto niyo palang bumili ng ganito or any other Filipino na mga pagkain or mga produkto na galing sa Pilipinas, i-visit niyo lang ang Facebook page ng Yara Shop kasi meron silang mga available na mga Filipino products. Yung mga namimiss niyo mga Filipino products, meron silang mga ganon. So ayun, pagkatapos ko palang ayusan si baby, ay nagbiyahe na kami papunta sa Taupo. Yung bahay ng kaibigan namin ay nasa isang dairy farm kasi yung partner niya ay nagtatrabaho sa dairy farm. At pagdating namin doon, sinalubong agad kami ng napakasarap na mga pagkain, mga Filipinong pagkain. At isa sa mga paborito ni Mike ay itong fresh lumpia. Mag-aalas dose na nang dumating kami kaya sinabi ng kaibigan namin na sila na mauna na lang kaming kumain. Meron pa kasi kaming inaantay na kaibigan namin na si Jean. Umattend pa kasi siya sa awarding ceremony ng kanyang bunso kaya medyo natagalan siya. Ito pala yung mga kaibigan namin na si Lai at si Kuya Tony. Sila ay isa sa mga matagal na naming kaibigan dito sa New Zealand. Pagkatapos naming mag-lunch ay dumating na yung kaibigan namin na si Jean. Nakakatuwa kasi sabi namin, malalaman mo talaga kapag nandito na siya. Dahil sa liit niyang babae, nako, ang lakas-lakas ng boses. Kaya kapag nandyan siya, nako siguradong aliw na aliw ang usapan. Anyway, alam niyo ba na itong kaibigan namin na si Lai? Nagtatrabaho siya ngayon as support worker. Pero hindi lang yun mga langga, nako negosyante din yan. At itong mga to, itong mga napaka-cute na mga baby clothes na to, gawa niya to mga langga. Sobrang ganda, di ba? At dahil ninang daw siya ni baby, sabi niya gagawan daw niya si baby ng headband. Ito palang mga ito ay meron ng mga may-ari. Actually, pipick upin na ito ngayon. Pero sabi ko kay Lai, videohan ko muna kasi ang ganda. Anyway mga langga, kung gusto niyo palang umorder ng mga ganito, kahit na mga adult na mga damit, gumagawa si Lai ng ganun. At hindi lang mga damit yung ginagawa niya, pati rin ito oh, look at this.
Perfect na perfect sa winter time. So kung gusto niyo umorder nito mga langga, i-message niyo lang yung kaibigan namin na si Lai. Pero kung hindi niyo man siya ma-message, pwede naman na ako na lang yung kontakin ninyo. Anyway, hindi pala nagtagal ay dumating na yung umorder nung damit na pangbata. Na timing nga na dairy farmer din si sir at napanood na rin doon niya yung mga vlog ko. Kaya ayun, nagkamustahan at nagkwentuhan at nagpicture taking lang kami. Naaliw kami kay baby kasi lakad siya ng lakad dito. Gustong gusto niya yung space dahil malaki. Nakakalakad siya ng kahit saan niya gusto. Sabi pa nila Lai na ang lakas daw ng buto ni baby kasi magwa one year old pa lang siya at ayan marunong nang maglakad. Ilang oras lang din kami dito kina Lai dahil kinailangan naming maggrocery doon sa Taupo Center. At kailangan na rin matulog ni baby kaya naman nung mga two p m na ay umalis na rin kami. Mabilis lang ang biyahe papunta dun sa Taupo Center dahil malapit lang itong farm nila Lai. At pagkatapos pala namin maggrocery, umuwi na kami sa bahay para magluto ako ng hapunan. Magluluto pala ako ngayon ng siopaw. At nakapag-marinate na ako ng karne kagabi kaya ngayon lulutuin na lang natin. Siyempre, nagisa lang ako nitong bawang at sibuyas. Tapos nilagay ko lang yung karne at tinimplahan. Nilagyan ko rin pala siya ng kaunting mushroom. Yan na lang kasi yung natira sa fridge. Pagkatapos ay nilagyan ko siya ng dark soy sauce, light soy sauce, asin, paminta, sesame oil kasi paborito ko yung lasa ng sesame oil. Nilagyan ko din pala ito ng garlic powder at ng oyster sauce. Kailangan din pala nito ng pampalapot kaya nagmix ako ng cornstarch sa mainit na tubig tsaka nilagay ko dito sa ating niluluto. Mahina lang yung apoy na ginamit ko dito tapos nantay ko na lang na mag-thicken yung sauce tapos nilagyan ko siya ng kaunting suka at tinakpan ko lang siya. Pagkatapos ay ginawa ko na yung mixture para sa ating bun. Gumamit lang ako dito ng harina, cornstarch, yeast, gatas, butter, asin at kaunting asukal. At ngayon ay kailangan na natin siyang masahin. Habang minamasa ko ito ay nilalagyan ko siya ng kaunting harina para lang hindi masyadong mag-stick sa ating kamay at dito sa ating chopping board. Ewan ko ba ba't gumamit pa ako nitong maliit na chopping board? Eh, pwede naman dyan sa kahoy na chopping board natin. Anyway, ayan, at natapos na nating masahin. Anyway, sinet aside ko na muna yon at chinek ko lang itong aking niluluto na stuffing para sa ating siopaw. At nung naluto na yung ating stuffing, ay nilagay ko na muna yon sa labas ng bahay para mas mabilis siyang lumamig. Kasi alam niyo naman, winter dito sa New Zealand at malamig sa labas ng bahay. Meanwhile, prepare ko na itong bun mixture. At this point, hindi ko pa sure kung gaano kalalaki yung siopaw na gagawin ko ngayon. Hindi ito yung first time kong gumawa ng siopaw mga langga. Pangalawang beses ko na itong gumawa ng siopaw. At hindi sa pagmamalaki ha, pero masasarap naman yung mga gawa ko. Anyway, wala pala kami ditong roller. Kaya nag-improvise na lang ako. So ngayon, ilalagay ko na yung palaman. Ganito lang kadami yung ilalagay natin mga langga dahil maliliit lang naman itong siopaw na gagawin ko. Oo, I decided na maliliit na siopaw na lang yung gagawin ko para mas madami akong magawa. Natutunan ko lang pala ito online mga langga ha, kaya kung hindi man siya perfect sa paningin ninyo, ay wala na akong magagawa <laughs> doon. Pero para sa akin, ako, ayos na ayos na to. Ayan nga si Mike at sobrang tuwang-tuwa niya kasi paborito niya rin itong siopaw. Sabi ko sa asawa ko, para mas mabilis akong matapos, tulungan niya ako dito.
Kaso, nung tinulungan naman niya ako, eh, ako lang yung naiinis kasi hindi talaga siya marunong, mga langga. Walang pagka-finesse yung kanyang gawa. Ang ending, eh, kailangan ko rin ulitin. So anyway, ayan, at nag-decide ako, mga langga, di ba, na maliliit lang yung siopaw na gagawin ko. Pero ang tagal kong matapos, mga langga, sa paglalagay pa lang ng filling. Kaya nag-decide ako na gawin ko na lang malalaki itong natitira para din magkasya yung ating palaman. Anyway, mga langga, ilang araw na lang at magbabiyahe na kami pauwi ng Pilipinas para magbakasyon. Nako, sobrang excited na talaga kami. Alam niyo ba, nakauwi naman kami ng Pilipinas nung Pasko. Bumalik kami dito sa New Zealand nung January. Pero na bad trip kasi kami nung umuwi kami ng Pasko. Napakahaba nung flight namin from Auckland to China, tapos China to Manila. Tapos na-delay nang na-delay yung flight namin galing ng Maynila papunta ng Davao. Imbes na alas tres ng hapon, nakaalis na kami ng mga eleven p m. At sobrang hassle nun kasi may kasama kaming infant. Pero hindi lang yun ang dahilan kung bakit kami na bad trip, mga langga. Kasi nung nasa Maynila kami, tawagan kami nung kapatid ni Mama na nakatira sa bahay namin. Sinabi niya sa amin na ninakaw daw yung ipon ni Papa. Si Papa kasi yung tao na hindi mahilig maglagay ng pera sa bangko. Kahit na ilang beses na namin siyang pinagsasabihan, ayun at hindi pa rin niya nilalagay sa bangko. So nasa kwarto lang niya yung pera niya at nung time na yon ay hindi daw nilock ng kapatid ng mama ko yung kwarto. At pinasok daw ng magnanakaw. Anyway, nakuha yung pera ni Papa pero meron naman daw iniwan. So imagine niyo yun, mga langga ha, pauwi kami ng Pilipinas at nasa biyahe kami na sobrang haggard na namin, sobrang stress na namin, tsaka pa kayo babalitaan ng ganun. So ayun yung nangyari na imbis na maging masaya yung Pasko namin, maging masaya yung pag-uwi namin, dahil sa nangyaring yon. Nainis talaga ako noon kasi naawa ko kay Papa dahil sobrang iyak niya doon sa hotel. Wala siyang tulog noon, mga langga, kasi yung iniipon niya daw na pera, eh pangbayad niya yun sa sasakyan niya. Mabuti na lang at mabait din yung asawa ko kaya sabi niya sa akin na tulungan na lang namin si Papa sa pagbabayad ng sasakyan niya. Pero ayun, ngayon pinagdarasal na lang talaga namin na maging okay yung pag-uwi namin ngayon sa Pilipinas. Kasi gustong-gusto talaga namin na mag-enjoy, mag-relax. Dahil pagkatapos ng bakasyon namin na ito ay hindi na namin alam kung kailan ulit kami makakauwi ng Pilipinas. Anyway, thank you so much for watching, mga langga. Please don't forget to follow, like, and share. God bless! Bye!